Welcome guys sa aking vlog, guys. Today's video, guys, nagluto ako ng soup. Yung shorba sa Arabic, ito yung adas, tinatawag na adas. Gawa tayo ng shorba, guys, adas. Hugasan natin siya. Ayan ang adas, guys. Dahil dyan, guys, ayan na guys, pwede na natin ito tanggalin kasi palamigin natin. Tapos i-blender natin, saka natin siya igisa sa mantika. Siyempre lalagyan natin siya ng sha'ariya para masarap siya. Diba? Ayan guys, igigisa na natin yung ano natin, sha'ariya para sa adas. Kasi ganito talaga pag maggawa tayo ng adas para masarap din siya. Ito na guys, malapit na natin ilagay ang ating adas na ini-blender. Siyempre, imemekos-mekos lang muna natin yan para maganda ang pagka-brown niya. Ayan, imekos-mekos lang natin siya ng todo. <laughs> Diba? Para maganda ang kulay. Ayan. Alam niyo guys, pagkain ng taga dito, kung gusto natin kainin, matrabaho talaga ito. Hindi tulad sa atin, magluto lang tayo ng kanin, tapos na. Gulay o di kaya ano. Eh dito hindi. So ito na guys ang aking binlender. Ayan na guys, ilalagay na natin yung ating adas. Siyempre meron tayo dito isa. Meron tayo isa dito na nilagay kasi hindi magkasya doon sa ano. Kasi dalawang beses ko na blender kasi marami. Ganito na guys ang itsura ng ating soup. Ganyan. Ganito ang ating soup dito. Adas na meron siyang maliliit na noodles. Sarap nitong higupin, guys. Puro healthy kasi may potato, may kamatis. Meron siyang carrots. Oh, bawang. Pero ang nakalimutan ko sibuyas, oh. Pero okay lang yun. Hindi na lagyan ng sibuyas, okay lang. Dapat kasi may sibuyas nakalimutan. Sorry naman. Nanto yung pala yung inaalala ko na baka may nakalimutan akong ilagay. Hindi pala sibuyas talaga nakalimutan ko. Ay, nako. Makalimutin na ako. So, ayan guys, update ko na lang kayo pag ano na. Kasi magpaprito pa ako ng manok. Ayan. Ito yung guys, masarap higupin na sabaw. Ayan.
Super yummy. Tapos may kanin. May ulam mo isda, sorry, manok na prito. Ayun, kumpleto na yung ano mo. Ano, lunch mo sa isang araw.